Anong ganap sa mundo ng showbiz? Isang kontrobersyal na pahayag ang inilabas ni dating columnist Ramon Tulfo sa kanyang Facebook post kamakailan, kung saan sinabi niyang matagal nang may relasyon si Vice President Sara Duterte at ang kanyang Chief of Staff na si Zuleika Lopez. Sa post, nagtanong si Tulfo kung bakit tila ayaw iwanan ni VP Duterte si Lopez, lalo na matapos ma-cite in contempt si Lopez ng House Quad Committee kaugnay sa umano'y pagsisinungaling tungkol sa confidential at intelligence fund ng Office of the Vice President. Ipinahayag ni Tulfo na ang matinding pangangalaga ni Duterte kay Lopez, kasama ang desisyong samahan ito sa piitan ng Kamara, ay nakapukaw ng atensyon at pagtataka ng ilang kongresista. Bakit ayaw iwanan ni Vice President Sara Duterte ang kanyang Chief of Staff na si Zuleika Lopez sa Batasang Pambansa Detention Facility? Lopez has been placed under detention by the House of Representatives Quad Committee for supposedly lying under oath on how Sara spent her confidential and intelligence fund. Sara cares so much for Lopez, she has decided to stay with her at the house jail, leaving Congressman puzzled. Gusto ba talaga ninyong malaman? Okay, ito ang sagot. Si Sara at Zuleika ay matagal nang magkasintahan. Di ba ninyo nahahalata? Sara is a dyke or lesbian. Tomboy or ACDC siya. Pwedeng sa lalaki at sa babae. Siya ay bisexual. Matagal nang alam ng mga taga Davao ang relasyon ni Sara at Zuleika. Ani Tulfo sa kanyang post. Ang mga pahayag ni Tulfo ay nagdulot ng ingay at iba't ibang reaksyon sa publiko. Bagamat walang opisyal na sagot mula sa kampo ni VP Duterte at Zuleika Lopez ukol sa mga paratang, patuloy na nagiging usap-usapan ang isyu sa social media at mga balita. Samantala, nananatili si Lopez sa kustodiya ng Kamara habang nagpapatuloy ang investigasyon sa usapin ng confidential funds.